Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pananampal ni P A O C C spokesperson na si Winston Casio. Ayon sa balita, inalis sa kanyang tungkulin si Presidential Anti-Organized Crime Commission, P A O C C, spokesperson Doctor Winston John Casio kasunod ng viral video na nagpakita sa kanya ng pananampal sa isang Filipino worker ng Philippine Offshore Gaming Operator, POGO, sa isang raid sa Bagac, Bataan noong nakaraang linggo. Sa isang memo na may petsang ikaapat ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat at naka-address kay Casio mula kay P A O C C Executive Director Gilberto Cruz, ang opisyal ay inalis sa kanyang tungkulin bilang tagapagsalita ng komisyon habang inilunsad ang investigasyon sa insidente. Hiniling din kay Casio na magsumite ng nakasulat na paliwanag tungkol sa video na kumakalat ngayon sa social media. In order to ensure a comprehensive and fair investigation into this matter, you are hereby directed to submit a written explanation within twenty-four hours of receiving this memorandum, the letter read. Your immediate response is crucial, as it will significantly influence the office's consideration of any subsequent actions. It is critical for you to comprehend that any failure to provide your explanation will be deemed a waiver of your right to contribute to this process, it added. Ang insidente, na naiulat na nangyari noong Huwebes ikatatlumpu't isa ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't apat ay nangyari sa Central one, Bagac, Bataan kung saan nagsagawa ng search warrant ang P A O C C. Binanggit sa memo na ang insidente ay nakadokumento, kasama ang footage na kasalukuyang kumakalat sa mga social media platform. Higit pa rito, ikaw ay tinatanggal sa iyong mga responsibilidad bilang tagapagsalita ng P A O C C na epektibo kaagad at hanggang sa matapos ang pagsisiyasat na ito, sabi ni Cruz sa memo. Noong Martes, ikalima ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, kinumpirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin na tinanggal si Casio sa kanyang pwesto. Sa pamamagitan ng panayam kay Cruz, sinabi sa ulat ng D Z B B na ipinaliwanag ni Casio na nagmura umano sa kanila ang POGO worker at nag-flash ng dirty finger. Humingi umano ng paumanhin si Casio sa insidente at nangako ng pananagutan sa kanyang mga ginawa.
Hoy, Mister Winston Casio, kahit humingi ka pa ng tawad sa taong sinaktan mo ay hindi na yan mabubura sa isipan ng taong pinagbuhatan mo ng kamay. Wala kang karapatan manakit ng tao. Hindi ka Panginoon. Masyado kang mayabang, akala mo batas ka. Kapag binigyan ka ng bar exam wala ka naman alam. Masyado kang hambog. Bakit ka man anampal ng tao hindi ka naman sinuntok? Huwag mong ipagmalaki na nasa gobyerno ka. Yan ang hirap sa inyong nasa gobyerno, ang turing ninyo sa mga tao ay alipin ninyo. Ang feeling ninyo ang buhay namin ay inutang namin sa inyo. Hindi ibig sabihin na nasa gobyerno ka ay matalino ka na. Napaka-abusado mo, wala kang awa sa taong sasampalin mo. Tinatakot mo pa nakakasuhan ng unjust vexation. Ginagamit mo ang maliit mong kapangyarihan sa pang-aabuso. Masyado kang hambog. Hindi ka Panginoon na mananakit ka ng tao, hindi ka naman sinasaktan. Dapat sa'yo kasuhan. Yung sinampal ni Winston Casio, kung ako sa'yo kasuhan mo para hindi na pamarisan pa ng mga abusado sa gobyerno. Marami yan dyan sa gobyerno na mga abusado. Dyan nga lang sa ombudsman yung mga gwardya nila at yung nagre-receive ng mga kaso ay tatakutin ka pa nila. Meron nga dyan labor arbiter sa National Labor Relations Commission na abusado, mahilig magbanta sa mga nagrereklamo. Idinidismiss niya ang kaso kasi nalalagyan siya ng mga company. Yung nagrereklamo pa sa labor ang gusto niyang ipakulong, wala naman ginagawang masama sa kanya. Kaya yung sinampal ni Winston Casio ay kasuhan muna. Para hindi na niya ito gawin sa iba. Huwag kang matakot kay Winston Casio, kasi hindi Diyos si Mister Winston Casio. Akala niya alipin niya ang tao na basta-basta na lang niya sasampalin. Masyado mong inaboso ang maliit mong kapangyarihan. Dapat sa'yo tanggalin sa pwesto mo. Salot ka sa gobyerno. Sa halip na maging huwaran ka, ikaw ang nagpapakita ng magaspang mong pag-uugali. Akala mo sa mga tao punching bag mo ha. Masyado kang abusado sa maliit mong kapangyarihan. Ang maniniwala lang sa'yo ay mga pulis na mga walang hiya din na kagaya mo. Kung ako kay President Bongbong Marcos ay tanggalin niyo na si Mister Winston Casio. Masyadong inaboso ang kanyang maliit na kapangyarihan. Ano ang akala mo Mister Winston Casio sa sinampal mong tao ay alipin mo ha? Masyado kang abusado at hambog sa maliit na kapangyarihan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.